Ipinagmamalaki ng karamihan ng mga Kidapawenyos ang ginawang pagpirma ni Kidapawan Mayor Attorney Jose Paolo Evangelista at pagsama nito sa koalisyong Mayors for Good Governance na nananawagan ng buong transparency, accountability at hustisya sa investigasyon hinggil sa umano'y malawakang korupsyon sa flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan. Ipinahayag ito ng mga Kidapawenyos sa kanilang mga social media account habang may ilan namang mula sa ibang mga lugar na napasana all at umaasang sasama din ang kanilang mga opisyal sa naturang panawagan kung talagang para sa bayan ang kanilang paglilingkod. Nabatid na pinangunahan ni Baguio City Mayor Benji Magalong, Pasig City Mayor Vico Sotto, Quezon City Mayor Joy Belmonte at Isabela City Mayor Sitti Hataman ang panawagan na ilabas ng Department of Public Works and Highways o DPWH at mga kaukulang ahensya ang lahat ng dokumento kaugnay ng mga proyekto. Kabilang sa mga hinahanap nila ang programs of work, feasibility studies at mga pangalan ng contractors, maging ang mga pangalan ng politiko na nasa likod ng multi-billion pesos na flood control projects. Ayon pa sa ilang netizen na malaking bagay ang check and balance sa mga opisyal na naglilingkod sa bansa upang mapigilan ang korupsyon. Ika nga nila sa kanilang opisyal na pahayag, "Transparency is no longer optional but a duty we owe to every Filipino." Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.